Itong last pair ang kinabit na girder dito sa pangalawang pair, hindi kakasya. Tingnan mo ang iksi ng agwat kaysa dito itong last pair. Kahit lumipat tayo ng ibang pwesto, ibang anggulo. Dito, kita-kita natin, oh, iba talaga yung agwat ng yung hindi pinatungan ng girder kaysa itong una, last. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Balikan natin itong Maa Flyover. Tingnan natin yung proyekto at ano na yung more improvement sa lugar na yan. So, samahan niyo ko. Tara, let's go! May nagtatanong, minsan nagbabasa ako ng comment sa ibang vlog. Ang tanong kasi, ang proyekto dito sa Maa Flyover, pati dyan sa may Ulas, matagal na, ang bagal daw mag-improve. Bali mga ilang taon na, hindi pa rin na umuusad. Pero wala tayong magawa. Nandyan na yan eh. Ituloy na lang. Kasi inumpisahan na ang pag-construct dyan sa flyover Maa, pati dyan sa Ulas. Wala tayong magawa. So hintayin na lang natin kung kailan matapos itong proyekto dito.
At dito naman banda, nakikita naman natin na sinimulan na lang nila paglagay ng slab dito. Pati dito sa labas, extension, patungo doon. So dito nilagyan ng extension sa gilid para sa railing. So buong pier dito mula doon sa Monterey hanggang dito, sinimulan na nilagyan ng slab. So nakikita natin dito, ito yung last pier dito. Yung last vlog natin is dalawa lang yung girder ang nakapatong. Ngayon, kompleto na yung girder nakapatong dito, walong girder na. So nakompleto na pala yung girder dito sa last pier. Kahit papaano, kahit mabagal yung proyekto dito, dahan-dahan nila tinatapos yung paggawa ng flyover dito sa Maa. Tiis-tiis na lang tayo. Wala tayong magawa kasi naumpisa na. Total, ito malapit na lang. Tapos isa na lang pier ang ikakabitan nila ng girder. Itong bakanteng pier. Itong pangalawa patungo sa pangatlo. Yung sa last vlog natin, nagtanong tayo bakit ito inuna, itong last pier kaysa dito. Ito yung hinuli nila. Ito ang dahilan bakit ito hinuli. Bakit inuna itong paglagay ng girder dito sa last pier. Kasi Kasi ang dito banda at patungo doon sa pangatlong pair, maiksi yung agwat niya, distansya. So yung girder na ilalagay sana dito, hindi kasya dito banda. Kasi maiksi lang na yung paglagay ng girder, viaduct, itong pangalawa, kaysa dito sa katatlo. Maiksi lang yung dito. Kaya hindi kasya yung girder ipapatong dito. Kaya inuna yung last pair na ikabitan ng girder. Maya tingnan natin sa aerial, makikita ninyo ang diferensya ng girder, ang viaduct, gaano kalayo itong girder, viaduct dito ay sa doon. So ito yung pair, no, walang hindi nilagyan ng girder. Tingnan niyo ang agwat ng dalawa. Ang layo talaga. Mahaba ito kaysa dito. So kung itong last pair ang kinabit na girder dito sa pangalawang pair, hindi kakasya. Tingnan mo ang iksi ng agwat kaysa dito itong last pair. Kahit lumipat tayo ng ibang pwesto, ibang anggulo. Dito, kita-kita natin, oh, iba talaga yung agwat ng yung hindi pinatungan ng girder kaysa itong una last pair na pinatungan. Di bali basta iisa na lang talaga ang pair ang kakabitan nila ng girder. Pero yung girder na maiksi yung sukat doon.
At dito, ito, may mga slab na rin ito. Yung paglagay ng slab nila is putol-putol. Hindi dire-diretso. Inuna yung gitna ng gitna ng girder. Pair, pair, pair. Puro gitna ang ilang inuna. Basta hindi bali mabagal ang proyekto. Basta tuloy-tuloy lang yung trabaho nila at matatapos rin itong flyover MAA. Kunting tiis-tiis lang na matatapos din ito. Kasi iisang girder na lang ang kakabitan nila nitong pangalawang pair. Kasi yung last pair kinabitan na. At saka yung abutment dyan sa may NHA MAA, yan na lang din ang kulang. So, tiis-tiis na muna tayo. Kahit na abutin pa ng 2 taon, 3 taon, kasi magkakabit pa sila ng flooring dyan, no, sa mga tulay. So, isa na lang ang pair nila kakabitan ng girder, itong pangalawang pair. So, yung unang pair, last pair, is kumpleto na yung girder niya. So, tiis-tiis lang tayo. Wala tayong magawa. So, nandyan na yan eh. So, hintayin lang natin kung kailan ito matapos. So, yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ng akong Facebook page, CrispikorFB. So, thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.